So ayan mga kaidol, samahan ninyo ako mga kaidol ngayon na araw na to kasi magpalit po tayo ng uh, fuel filter sa ating uh, Piaggio na two hundred thirty c c. So I'm sure mga kaidol is marami din ang hindi nakakaalam to mga kaidol kung paano nga ba natin uh, i-D I Y ang ating fuel filter. Ang nakita niyo mga kaidol, ito yung maliit na fuel filter na ano natin ipapalit. Kasi mga kaidol, yung original talaga ng fuel filter ng Piaggio ng Ape City na two hundred thirty c c is bihira lang kayo makakita. Kung meron man lang mga kaidol is napakamahal mga kaidol, I'm sure. Kahit nga sa Shopee nasa almost mga uh, eight hundred plus. So fuel filter lang yan mga kaidol. Oh. Lalo na kapag ano mga kaidol, kapag samahan mo ng pump na sa mga four thousand plus. So syempre mga kaidol, bago kayo magpalit ng fuel filter mga kaidol, o bago, bago kayo magbaklas sa kanyang ano mga kaidol, sa kanyang, sa kanyang sensor, so tanggalin talaga ninyo yung battery mga kaidol, no? Yung isa lang, kahit isa lang. I-discharge mo mga kaidol para iwas na din sa mga check engine. So yan mga kaidol is natanggal na natin yung bolt. Yun. Yan, malam-, malambot lang tong uh, kunin mga kaidol kasi o-ring lang yung naka-ano na yan, no? Naka-seal sa kanya. Yan. So original pa talaga to na fuel filter niya. Yung mahaba pa siya mga kaidol, no? Tingnan ninyo. At saka yung ipapalit natin mga kaidol is ano na siya, maliit lang. Sa magtatanong mga kaidol, yung fuel filter na D I Y natin mga kaidol is kasya lang yung butas na yan sa ating uh, C R F, no? Yan. So papalitan natin yan mga kaidol kasi kapag makaranas kayo ng mga kaidol na medyo uh, mahina yung paghatak niya, so I'm sure mga kaidol is madumi na yung fuel filter mo. Yan. Papalitan niya yan mga kaidol, no? At sana mga kaidol, don't forget to like my video. I-follow ninyo ako mga kaidol. Sa hindi pa naka-follow, i-follow ninyo ako para susunod natin ng mga upload ng mga video. Katulad nito mga kaidol is meron tayong matutunan kahit konting kaalaman, lalo na sa ating mga babaw. So, anong kita ninyo mga kaidol yan. So, ito po yung ang fuel filter natin na original. Yan. So, mahal to mga kaidol kahit i-search, i-search mo ba, sorry. I-search mo pa dyan sa Shopee kahit sa Lazada, mahal to yung original niya. So, ito yung uh, D I Y natin mga kaidol, no? So, maliit lang siya mga kaidol, pero ang importante niya mga kaidol is meron siyang uh, masala sa mga domino. Yan mga kaidol. So, uh, idea lang to mga kaidol kahit papano, no? Kasi mga kaidol is napakahirap talaga maghanap ng fuel filter sa ating uh, two hundred thirty c c na Piaggio. So, yun mga kaidol.
So ilagay na natin yung mga bolt, no. At saka mga kaidol, i-share ninyo tong video na to para um, kahit pa paano mga kaidol is meron tayong um, makatulong sa iba natin ng mga driver, no. Yan mga kaidol. So ilagay na natin yung mga bolt niya. Siyempre mga kaidol, itatry natin mamaya mga kaidol. Yan. So two hundred c c po ito mga kaidol, no? At saka uh, D I Y lang po tayo mga kaidol. Kasi wala tayong talaga uh, pera pangpalit talaga ng ano ng fuel filter kasi mahal talaga yung mga kaidol. Nasa mga eight hundred plus nakita ko na yun. Na-search ko na yun mga kaidol. Mahal talaga. Mahirap naman mga kaidol kung hindi kayo magpalit ng fuel filter, no. So hassle din yan mga kaidol. At saka masiraan kayo sa daan, so mahirap na. So ang, ang importante mga kaidol is marunong tayo mag-P M S, no, sa ating mga unit. Maintenance lang mga kaidol. Yan ang, ang number one sa atin, no. Hindi natin yung uh, pabayaan, lalo na yung mga konting sira sa ating babaw, no. So kung maaari mga kaidol is uh, i-repair natin, no.
Ha?
Yan. Hindi natin uh, baliwalain yung mga trouble. Yan mga kaidol. So syempre mga kaidol, isigpitan natin yan. So fast forward lang tayo mga kaidol, no. So dito mga kaidol is nalagay na natin, no. Yan, nakita ninyo. So tama yan. At saka ito yung breather niya sa tangke. Kaidol. At dito mga kaidol, itatry natin i-start, no. Siyempre mga kaidol is gamitin natin yung keyless natin na ano, ignition. Yan. Remote lang ito mga kaidol. Kita ninyo yan. Try natin. So yun mga kaidol, no, narinig ninyo, umaandar na tama na yung ano natin, no, yung Piaggio na Ape City na two hundred c c. So sana mga kaidol is share ninyo itong video na to para meron silang matutunan na kahit konting kaalaman, no, lalo na sa ating mga babaw. So maraming salamat mga kaidol at saka God bless you.